Ay, turo ko yan. Yan, yan, yan. Okay. Magsanga. Pero naka-video na po ako na magsanga.
Waan, pusa na mo.
Okay. Wow! Parang hawak ko yung dulo niya. Wow, Risa!
Ah!
Wala kang ganito.
Ay! <laughs> Hi! Mag-hi ka, Ninang! Ayan yung ninang ko. Ayan, masaya kami. Andito kami. Ayun din, yung ninang ko din. <laughs>
Wala ko sa flores.
Ano sa man ah?
Para bang taman man.
Aw, kuan man na mura siya.
Dali ara sa
It's uh, forty-two minutes past the hour of four o'clock here in Puting Bato, La Satoria, Isabel, Leyte. Uh, an Italian Inside the restaurant. And the neighboring view of the wide
Da karon. Mama, mama isa eh.
Verdant mountain full of
So, ano siya kwarta, di mo ta siya mauban. Yan siya nga, ay, di na ako ano ko'y kwarta. Sigaw, tara na. <laughs> Kuan daw siya kwarta.
over there
Paano, ning palit naman po nagsinina, ning palit og, tag, dito sa mo.
of the Pacific.
Palit man po siya. Ingko nga, ninang, na ana ra ba kay gi-order na ako? Kadi bang ingon ani na, nag-order po siya sila. Dito sa Moa.
Tara na mag-order.
Tagtulo. Nag order sila tagtulo ka pares.
Ma'am Risa. Tapos
Ay, dili. Naara man to. Ano may akong amiga?
Tagpilang po.
three hundred.
Siguro, siguro.
Oh, three hundred. Mo silang ning order. Niya kay naaman siya nakitaan dito sa mga pero manipis. Eh siya, di ba parehas ni? O ninang, nag-order na ba nako na kanakog tuluhan, na order na ba to nako kaya ko naman gikuanan, gi-chat, nagtawag na. Siya, oh, iba pa yun. Ah, nagana siyang nagipalit, diba? Nagana siya gipalit dito sa kuan. Nga nagpalit basta na masiguro ang ambat kung ano.
<clears throat> Kaya.
Ambat. <clears throat>
Ganahan ko sa kare oh. Karon pa ko kapla ay kuan man gud dress karon pa ning tubo ba.
Sama. Gani?
Mm.
Oo. Ingat po na siya.
Ay kuan na. Karon pa ning tubo.
Pwede ba mo ito sa taas na?
Oo.
Oo niya.
Ato ta sa overlooking.
Oo. Asa man kang, ay, asam ning daan dire?
Ay sa ubos pa na di man pwede.
Ay, di ba pwede?
Di man daw ambot nila.
Ano man?
Wala man may nag lakaw-lakaw si Inday.
Na, unsa man na? Kana, na ba siya bunga?
Ay.
Kanang, kana nga kahoy?
Kuan man muna.
Nama na?
Unsa nga anang Oo, ilaw man muna god.
Ilaw? Or bunga? Ah! Ako ra kung duolon, kadali. Pwede ba ka? Pwede ra siguro na, no?
Akyat na tayo, Ma'am Risa, at mag-order.
Yes po. May ano lang ako saglit, ma'am.
Mauna na ako at kukunan ko pa yung El Alfatora.
Asan ba yon yung Elfatore?
Meron siyang signage.
Ay, close man di ay. Ni man di pwede, oy. Naka-close. Asa man na, Noy? Muna og ragog ko kadali.